Ngayon naman, pakinggan natin ang ating trio tagapayo. Sa pangunguna ni Doctor Love, Brother Jun Banaag.
Thank you, Mama Carla. Magandang umaga po. Uh, Xander, magandang umaga sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng sikreto ni Jay, di ba? And you decided na ikwento na lang doon sa kumare mo, sa kanyang kinakasama. That reminded me of a gospel a few days back. Yung tungkol doon sa mga taong nabubuhay sa kadiliman, yung mga gumagawa ng bawal, gumagawa ng mga immoral, uh, gumagawa, gumagawa ng labag sa batas. Ayaw nilang mapunta sa liwanag, laging nagtatago sa dilim. Kasi sa liwanag, makikita yung kabahuan ng ginagawa nila. Yun ang nakita ko kay Jay ngayon. Realization ng gospel. Sa isang relasyon, Jay, uh, kailangan talaga yung fidelity, yung katapatan. Kailangan yung pagtitiwala ay pinoprotektahan mo, yung katapatan. Pero naunawaan ko rin si Jay dahil nawalan siya ng hanap buhay. Dati, Jay, ikaw ang naghahanap buhay, di ba? Ikaw ang nagsusupport sa pamilya mo. Nawalan ka ng hanap buhay. So, naapektuhan yung ego niya. Hindi po pwedeng ganyan. Palagi kang tatamaan ng ego mo. Kailangan maghanap ka ng trabaho at patunayan mo sa kinakasama mo, responsable ka. Na itinuturo mo si Ruby na nagbago, alibay mo lang yun. At walang maniniwala sa'yo. Nang lumabas ka ng bahay, alam mo may kinakasama ka. Di ba? At ngayon, kinuha mo pa si M C. So, mali talaga. Mali talaga. M C, pagtutuunan kita ng pansin kasi baka mailigtas ka namin, sabi nga ni Mama Carla. You are twenty-four years old. Now, nasabi mo, mahal mo si ano? Si Jay? Sinabi mo kanina, kaya mo ginagawa ito, mahal mo siya. Ano ang nagpalapit sa'yo sa puso kay Jay?
Pagkakausap kung masaya kami.
Ganon. Pero sa gitna ng kasayahan niyo, may isang umiiyak. Dalawa, actually. Tatlo pa, pati yung isang babae. Na-consider mo ba yun? Sana wag nating hatulan si M C. No? Wag nating hatulan. Ipagdasal natin na magliwanag ang kanyang kaisipan na wag niyang sirain ang buhay niya. Okay? M C, pag-isipan mo, anak, baka masira ang buhay mo and we are so concerned about you and your future. Pag-aralan mo. Salamat.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Alam nyo, meron tinatawag na domestic violence law, yung Republic Act ninety-two sixty-two. Ano yung ibig sabihin nun? Ang violence ngayon, hindi yung pambubugbog, hindi lang physical, no? Kasama doon yung emotional, yung psychological, yung verbal, et cetera. Ang nangyari kay Ruby, miski hindi kasi yung batas na yan, hindi lang sa mga mag-asawa, kasama sa live-in relationship. So, ang experience ni Ruby, yung uh, kutob niya, syempre may emotional, may emotional effect sa kanya, yung psycholo- psychological, niisip niya, hindi ka na naman umuwi. Niisip niya, ako na nga nagpapakain, saan kaya niya dinadala yung pagkain na yan? Sino nag-aalaga pag wala ako? Ano yan? Pag ganyan na, Ruby, at hindi kayo magkasundo ni Jay, eh, iwanan mo na. Kasi hindi naman kayo kasal or mag-usap kayo, tanim mo kay Jay, baka may pag-asa pa kasi si in defense, sa depensa naman ni Jay, eh, dati nasa Davao kayo, tama? At ang nung nasa Davao ka, eh, sabi mo, nandun ang pamilya mo, nandun ang hanap buhay mo. Yun ang gusto ng Ruby. Mali yun. Kasi ngayon, miski na live-in or kasal, dapat ang mga major decisions eh joint. Walang nangingibabaw, walang sabi kasi ni Ruby o sabi kasi ni Jay. Isipin mo nyo kung ano ang mas magaling at ang basihan nun ang welfare ng anak ninyo. Sirain ang future ninyo at worse, huwag niyong sirain ang future ng isang M C at ang future ng anak ninyo. At huwag ka nang magalit kay Sander. Alam mo ang nangyayari dito? Ginagawa mong defense, yung blaming. Eh, ginagawa ni Sander naman shaming. Mali rin yun, mga nakikinig. Yung blaming and shaming, hindi po dapat natin tanggapin. Maraming salamat.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman pakinggan nating muli si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Ma'am Carls. Ang hirap para sabihin natin na pag nag-iisa tayo, naghahanap tayo kaagad ng merong magmamahal sa atin, tapos may magki-care sa atin. Kaya kumisan makikita nyo na merong iba, kaya ginusto itong taong ito dahil kasi nakita niya na mas passionate, mas, ma-, mas, uh, inaaruga siya. Para sa kapakanan mo, ikaw ang mag-iisip ng let go and move on. Bakit? Dahil kasi bata ka pa. Ano ang ibig sabihin nun? When sinabi natin pag let go, ito yung Alisin mo na yung sarili mo sa ganitong klaseng ano, release the attachment. So, accept mo kung ano yung dapat mangyari, yung magiging maganda sa buhay mo. Next, pag sinabi mong move on, dun ka magkaroon ng aksyon. Kung kinakailangan ko pa ba tong relasyon na to? Makakabuti ba sa akin to? O lalo lang akong mapupunta na makakasira ng pamilya at nawawala yung respeto ko sa sarili ko. So napaka-importante pag binigyan mo ng importansya ang sarili mo. Just the same, Ruby, ganun din. Bigyan mo at pahalagahan mo kung ano yung nararapat. Lalo't meron kang anak na dapat siguro ipaliwanag mo ng husto kung ano yung nangyayari at kung paano mo aayusin ang pamilya. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille.